Kaya sumama ka na sa amin.
Isang kakaibang adventure ang naghihintay para sa inyong lahat.
Sa Top Talk tuwing Sabado, alas 8 ng gabi.
Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Sina Connie Sison at Rafi Diva. Hatid ang mga balitang gabay natin sa araw-araw.
Kagabi, dalawa pang bangkay natagpuan ng Coast Guard. Pero biniverify pa raw nila kung pasahero ang mga ito.
100% ang kondisyon ng ating pambansang kamao.
Kanselado rin po ang ilang biyahe ng eroplano.
Muli namang nagpaalala ang DILG sa mga lokal na pamahalaan.
Balitanghali, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 ng umaga sa News TV.
Ang init, nakakaamoy araw at nakaka-dandruff. Mainit na chismis yan. Dapat laging bangong dandruff-proof. That's why I use New Clear.
With Sakura Fresh Fragrance and Nutrium 10, it removes and prevents dandruff and makes your fragrance like fresh
Nako, mawawala yan, mawawala.
Para wala na chismis, bangong dandruff-proof. I have nothing to hide. For Lucio, I make mealtimes fun and nutritious with the help of Lacto 3 Plus, with essential nutrients from the food pyramid to help make him a 100% nourished kid. At ako, 100% panatag.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nay, ano ba yan? Ano ba yan?
Noon magpahanggang ngayon, ang sapatos na gawa sa Marikina, maganda na, matibay pa. Pero sa paglipas ng mga panahon, malaki ang itinamlay ng industriya ng sapatos sa tinaguriang shoe capital.